Pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, eleven thirty-four in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
Dalawang L P A sanhi ng mga pag-ulan sa bansa ngayong araw ayon sa PAGASA. Bulkang Kanlaon, posibleng magkaroon ng moderate eruption sa mga susunod na araw ayon sa PHIVOLCS.
Headline. Headline.
France, susuportahan ang Pilipinas sa iba't ibang sektor. Zaldy Co namilit uh, sa D A na maglabas ng import permits para sa tatlong kumpanya na kanyang pinagmamay-ari.
Headline.
V P Sara Duterte, personal na dumalo sa budget hearing ng Kamara para sa O V P ngayong araw.
Headline.
Sa ating international news, isang kilalang chef sa San Francisco, California, inaresto dahil sa pagnanakaw sa tatlong bangko.
Headline.
Sa ating sports news, Giannis Antetokounmpo proud dahil nakakuha ng, bro- ng bronze ang Greece sa Eurobasket twenty twenty-five.
Headline.
At sa ating showbiz news, original members ng Sexbomb Girls magkakaroon ng reunion concert.
Headline. Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas, sa araw ngayon ng Martes, September sixteen, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Sonshine News Blast.
Magiging maulan sa maraming bahagi ng bansa ngayong Martes, September sixteen, twenty twenty-five. Ayon sa PAGASA, sanhi rito ang dalawang low-pressure area at easterlies. Dahil dito, makararanas ng kalat-kalat na ulan at thunderstorms sa Bicol Region, Central at Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Rizal, Nueva Ecija, Quirino at Nueva Vizcaya. Uulanin din ng Metro Manila, Mimaropa, natitirang bahagi ng Central Luzon, Calabarzon at Visayas. Sa Cagayan Valley naman ay uulan dahil sa easterlies. Samantala, ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, B A R M at Soccsksargen ay apektado ng habagat.
Sonshine News Blast.
Nagbabala ang Philippine Atmosphere Geophysical and Astronomical Service Administration o PAGASA na maaring mabuo ang La Nina pagsapit ng Oktubre. Maaring magtatagal ito hanggang February twenty twenty-six. Inaasahang magdadala ang La Nina ng mas malakas na ulan, mas maraming bagyo at mas mataas sa panganib ng pagbaha at landslide sa ilang lugar. Hinimok na ng State Weather Bureau ang publiko at mga ahensya ng gobyerno na maging handa at patuloy na magbantay hinggil dito.
Sonshine News Blast.
Posibleng magkaroon ng phreatic o moderate eruption ng Bulkang Kanlaon sa mga susunod na araw o buwan. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, ito ay kung magpapatuloy ang pagdami ng lindol at pressure sa ilalim ng bulkan. Noong Lunes, September fifteen, twenty twenty-five ay nakapagtala na ng pitungput dalawang volcanic tectonic earthquake sa Bulkang Kanlaon. Sa ngayon ay nananatiling nasa alert level two pa rin naman ang Bulkang uh, Kanlaon. Ngunit ang mga dati nang nakatira sa danger zone ay nasa evacuation centers pa rin. Iyon nga lang, humihina na ang pondo ng ilang bayan gaya ng La Castellana para tugunan ang posibleng dagdag na evacuation.
Sonshine News Blast.
Magbibigay ng libreng sakay ang Department of Transportation o D O T R mula Miyerkules hanggang Biyernes o September seventeen hanggang nineteen, twenty twenty-five. Para ito sa mga pasaherong maapektuhan ng transport strike ng grupong Piston at Manibela. Ayon kay D O T R Secretary Giovanni Lopez, ang Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority, Metropolitan Manila Development Authority at iba pa ang nakahanda para mag-alok ng libreng sakay. Inatasan na rin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na tukuyin ang mga rutang maapektuhan ng transport strike.
Sonshine News Blast.
Mananatili namang libre ang Love Bus sa piling peak hours sa Oktubre. Ayon ito kay Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez. Kasalukuyan nag-ooperate ang Love Bus sa National Capital Region mula Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X hanggang Valenzuela Gateway Complex at pabalik. Sa buong Setyembre nga lang, libre pa buong araw mula alas singko ng umaga hanggang alas diyes ng gabi. Ngunit, pagdating ng Oktubre, uh, libre na lang ito tuwing peak hours o six A M hanggang nine A M at five P M hanggang eight P M. Tuwing off-peak hours, may bayad na para sa regular passengers habang ang senior citizens at persons with disabilities ay libre pa rin buong araw.
Sonshine News Blast.
Magbibigay ang France ng suporta sa Pilipinas sa pamamagitan ng kanilang development agency. Pinakatututukan ng kanilang tulong ang sektor ng pangingisda, pangangalaga sa yaman dagat at climate resilience programs. Kasama sa magiging suporta ay ang two hundred million euros o mahigit twelve billion pesos na pautang at five hundred thousand euros o humigit kumulang thirty-one point five million pesos na grant.
Partikular naman na mapupunta ang mga nabanggit na halaga sa Department of Environment and Natural Resources at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bukod dito, nakatutok din ang France sa pagtulong sa energy transition ng Pilipinas. Mula ito sa paggamit ng coal tungo sa pagpapalawak ng renewable energy gaya ng solar, wind at geothermal.
Sonshine News Blast.
Namilit si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa Department of Agriculture na maglabas ng importation permits para sa tatlong kumpanya na kanyang pinagmamay-ari. Isa nga sa mga kumpanya ay ang Z C Victory Fishing Corporation. Ibinulgar ito ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa budget hearing ng House Committee on Appropriations nitong September fifteen, twenty twenty-five. Sa katunayan, ayon kay Laurel, humihingi si Co ng alokasyon para sa three thousand containers ng isda, pero hindi niya ito pinagbigyan. Sinabi pa ng kalihim na bago siya maupo sa D A, uh, sa D A, maraming unloading ng isda ang pinapayagan sa mga pribadong pantalan. Punuan niya ng irregularidad kung kaya ito ang dahilan kung bakit tinanggal niya ang ilan na nasa listahan.
Sonshine News Blast.
Bago ko pumasok, they were allowing unloading in private ports na kung sino lang maglista-lista. At ang rami kong tinanggal na listahan dahil maraming kalokohan. Sa totoo lang, before my time sa importation ng isda. And uh, ayoko nang sabihin kasi meron din isang congressman na humingi sa akin ng maraming allocation at hindi ko pinagbigyan ng, ng uh, isda. At ang pangalan nun, Zaldy Co.
Si D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior
Sonshine News Blast.
Marcos Junior sinabing sasali sa mga protesta kung hindi siya pangulo sa kasalukuyan. Si Creslin Catarong sa balita.
Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang pagkadismaya sa mga ulat ng korupsyon sa mga proyektong imprastruktura at sinabing nauunawaan niya ang galit ng publiko. Sa isang press briefing sa Malacanang nitong Lunes, sinabi ng Pangulo na sinusuportahan niya ang mapayapang mga demonstrasyon at hinikayat ang mamamayan na panagutin ang mga opisyal ng pamahalaan at pribadong individual na sangkot sa katiwalian. Ang isyu ng korupsyon sa mga proyektong imprastruktura, lalo na sa flood control, ay umani ng malawak na pansin mula sa publiko at mga mambabatas.
But it has now been exposed to the general public. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them.
Inamin ng Pangulo na siya man ay galit, tulad ng mamamayan, at hinikayat ang lahat na magsalita at manindigan para sa hustisya.
So, you know, of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry. We should all be angry.
Because what's happening is not right. So, yes, express it. You, you, you come, you, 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 you make your feelings known to these people and let, make them answerable for the, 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 the wrongdoings that they have done.
Hinikayat pa niya ang mga Pilipino na ipahayag ang kanilang mga hinaing.
Palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo kung paano, paano nila kayo sinaktan, kung paano kayo ninanak, ninakawan nitong mga ito. Palaman ninyo sa kanila, sigawan ninyo, lahat, gawin ninyo, mag-demonstrate.
Gayunpaman, ipinaalala ng Pangulo na panatilihin ang kapayapaan sa mga kilos protesta. Aniya, obligado ang mga otoridad na kumilos kung sakaling mauwi ito sa karahasan. Kasabay nito, inanunsyo ng Pangulo ang pagtatalaga kay dating Supreme Court Associate Justice Andres Reyes Junior bilang chairperson ng Independent Commission on Infrastructure o I C I. Magtutulungan ang I C I upang siyasatin ang mga kaso ng korupsyon sa flood control at iba pang proyektong infrastruktura. Kabilang sa mga miyembro ang dating D P W H Secretary Rogelio Singson at Certified Public Accountant Rosana Fajardo. Habang magsisilbing Special Advisor si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa ating pagpapatuloy, ilalaan sa ibang sektor ang pondong tatanggalin mula sa panukalang twenty twenty-six budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Si Pangulong Bongbong Marcos Junior ang mismong magre-rekomenda kung saang sektor ibibigay. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, maaaring ililipat ang pondo sa sektor ng edukasyon, agrikultura at kalusugan. Sanhi sa pagtanggal ng pondo ay ang redundant at dobleng proyekto sa kanilang panukala, maging ang mga proyektong nakumpleto na pero muling nilagyan ng pondo.
Sonshine News Blast.
Personal na dumalo si Vice President Sara Duterte sa budget hearing ng Kamara para sa Office of the Vice President ngayong araw, September sixteen, twenty twenty-five. Original sana ito nakaschedule ng September twelve, ngunit ipinagpaliban ito ng budget sponsor ng O V P sa Kamara. Nauna nang inihayag ng O V P na mismong ang Kamarang tumanggi na tanggapin ang kanilang delegasyon sa budget deliberation sana noong Biyernes. Ang delegasyon naman nila ay pinangungunahan ng Assistant Secretary. Ngunit giit ng Kamara, isa ng tradisyon ni Undersecretary ang dapat dumalo sa ganitong uri ng pagdinig. Bandang alas diyes siyete ng umaga noong September twelve ay ipinalam na sa budget sponsor ng O V P sa Kamara na personal na dadalo ang pangalawang Pangulo bilang kapalit ito ng isang undersecretary. Subalit sa halip na ituloy ang pagdinig, iyon nga at pinili ng budget sponsor na ipagpaliban na muna ito.
Sonshine News Blast.
Sa kaugnay nga na balita, nilinaw ni, Palawa, uh, ni Palawan Second District Representative Jose Alvarez ang isyu na no-show si Vice President Sara Duterte sa budget deliberation sana ng Office of the Vice President noong September twelve, twenty twenty-five. Ani Alvarez, siya mismo ang nakiusap na ipagpaliban ang budget hearing ng O V P at ilipat na lang ngayong araw, September sixteen.
Sonshine News Blast.
Clear the air. Uh, opening statement is last Friday, uh, di- eh, hindi po si Vice President Sara Duterte ang no-show. Ako po ang nag-request para i-defer kasi
Si Palawan Second District Representative Jose Alvarez. Si Alvarez ang sponsor para sa pagdinig ng Kamara kaugnay sa budget ng O V P. Kung matatandaan, sinabi ng Kamara na no-show si V P Sara noong Biyernes kaya umano hindi natuloy ang nasabing pagdinig.
Sonshine News Blast.
Senator Alan Cayetano pumalag sa espekulasyon na kudeta laban kay Senate President uh, Tito Sotto. Si Troy Gomez sa balita.
Siya din bumaril.
Sa harap ng mga kumakalat na espekulasyon, nilinaw ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na walang usapang kudeta laban kay Senate President Sotto.
I- ilan ang website, ilan ang Facebook pages sa Pilipinas? Isang daan milyon. May isang website na nagsabing si Cayetano na S P, maniniwala silang lahat. Hindi dapat tayo takot sa sarili nating anino. The minority always wants to be the majority. Not actively. Not act- may timing yan eh. Di ba yung ka, kaka ano lang eh, kakaupo nila eh. Di syempre solid pa sila. Oh. And hindi pa namin napag-usapan sa minority na kung meron man pagpapalit sino. Pumayag sila na ako'y minority leader.
Dagdag pa ni Cayetano, hindi siya nakikipag-usap sa mga senador mula sa mayorya tungkol sa pagpapalit ng liderato.
There is always a possibility. So pag lumapit sa amin ngayon, uh, siyam kami. O, pag lumapit sa amin apat, ang sinabing majority namin, tatanggihan namin. Ni isang senador na majority, o, wala akong kinausap. Ate ko parati kong kausap. Pero pinag-uusapan namin, bills, paddle, et cetera. Tinanong niya, may possibility ba? Ikaw ba? Hindi pa naman nag-uusap-usap eh. Bukod sa ate ko, sa labing apat, sinong kinausap ko sa kanila? Tanungin niyo.
Giit ng senador, kung mayroong discontent man sa hanay ng mayorya, problema ito ng nasa mayorya at hindi ng minorya. Dagdag pa ni Cayetano, nakatutok ang minorya sa sarili nilang agenda at wala silang balak na pakialaman ang isyu ng liderato sa mayorya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Hindi ipapaalam ng Senate Minority Bloc kung may balak silang kudeta sa Senado. Ganito ang pinabulaanan ni Senator Bato de la Rosa sa panayam ng S M N I News ang kumakalat na ulat na mayroon na namang pagbabago sa mataas na kapulungan. Ito dahil kung isa sa publiko ani ang plano nilang nasa minority bloc, makapaghahanda patuloy ang nasa majority.
Sonshine News Blast.
Kung kami magbabalak ng kudeta, bakit namin ibalita? Ba, bakit kami magbabalita? Eh, makahanda sila. Magbabalita kami. Kailangan hindi natin ibalita, tahimik lang. Pero since sila ang nagbalita, pagkatapos sila lang rin ang uh, bumara, I don't know bakit nangyari yun. Uh, basta as far as the minority is concerned, wala po kaming ginagawang ganun.
Si Senator Bato de la Rosa. Kasama sa minority bloc, sina Senator Chiz Escudero, Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, Senator Bato de la Rosa, Senator Rodante Marcoleta, Senator Imee Marcos, Senator Robinhood Padilla, Bong Go at Alan Peter Cayetano bilang Senate Minority Leader. Sinasabing ito na ang pinakamalaking minority bloc sa kasaysayan ng Senado. Samantala, nasa majority bloc naman sina Senators Risa Hontiveros, Loren Legarda, Kiko Pangilinan, Bam Aquino, Pia Cayetano, J V Ejercito, Erwin at Raffy Tulfo, Win Gatchalian, Lito Lapid, Camille, Camille at Mark Villar, Migz Zubiri na magsisilbing Senate Majority Leader at Ping Lacson bilang Senate President Pro Tempore.
Sonshine News Blast.
Walang nangyayaring forum shopping. Ito ang sinabi ni Attorney Israelito Torreon sa paghahain ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte ng kidnapping charges laban kay Department of Justice Secretary Boying Remulla. Sa paliwanag ng abogado, nagkakaroon lamang ng forum shopping kung halimbawa, si Acting Mayor Baste ay paulit-ulit na naghain ng parehong kaso laban kay Remulla.
Sonshine News Blast.
There can only be forum shopping if, kunyari, si Acting Mayor Sebastian Duterte nag-file ng kaso sa Fiscal's Office, Prosecutor's Office po ng Pasay, kasi sa Pasay yun nangyari, ina-dismiss. O, nag-file na naman siya ulit sa Office of the Ombudsman. Ayun, forum shopping yun.
Ayon pa kay Attorney Torreon, paano naging forum shopping na unang pagkakataon pa lang naghain ng kaso si Acting Mayor Baste sa Ombudsman. Ang nauna namang naghain ng kaso hinggil sa ilegal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo DUTERTE noong Marso ay si Senator Imee Marcos.
Sonshine News Blast.
Eh, paano ito magka-forum shopping? First time siya nag-file dito sa Ombudsman. This is the very first time na nag-file siya. Yung nag-file naman dun sa isa ay si Senator Imee Marcos. How can there be forum shopping? The purpose here is to make those persons responsible for the kidnapping, expulsion of uh, our beloved former president on March eleventh, twenty twenty-five, answer for the wrongs, grave wrongs that they have committed against the former president and his family.
Si Attorney Israelito Torreon sa panayam ng S M N I News. Sa legal term, ang forum shopping ay ang pagsasampa ng parehong kaso o reklamo sa iba't ibang korte, tribunal o ahensya na may parehong partido, parehong isyo at parehong hinihinging desisyon. Sa isang pahayag, tinawag ni S O J Remulla ang paghahain na ito ng kaso ni Baste laban sa kanya bilang forum shopping.
Sonshine News Blast.
Inilunsad ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A ang Oplan Harabas para sa mga P U V driver. Ayon kay P D E A spokesperson Attorney Joseph Calulot, layunin ng programa na tiyaking hindi gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang mga P U V driver.
Sonshine News Blast.
Ito po ang programa ho ng P D E A, kasama ho natin dyan ang Land Transportation Office, saka yung ating L T F R B. Ang programang ito, eh, sinisigurado natin na, na yung mga nagmamaneho ng ating mga public utility vehicles, eh, hindi ho gumagamit ng illegal na droga para masabi ho natin na yung mga sumasakay ng ating pampublikong sasakyan, eh, safe. Or ibig sabihin yan, eh, nakakasiguro sila na yung nagmamaneho ng kanilang sinakyan, eh, hindi ho nakagamit ng illegal na droga.
Si P D E A spokesperson Attorney Joseph Calulot. Ayon kay Calulot, random o biglaan ang gagawing drug testing sa mga P U V driver sa kanilang mga terminal. Matatandaan nagsimula ang Oplan Harabas ng P D E A noong twenty eighteen.
Sonshine News Blast.
Dadalo ang Pilipinas sa U N General Assembly U N G A na gaganapin sa New York mula September twenty-one hanggang twenty-seven, twenty twenty-five. Pinangungunahan, pangungunahan ni Department of Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro ang delegasyon ng bansa. Tatalakayin naman sa U N G A ang artificial intelligence, climate financing, migration, biodiversity at maritime security. Ayon sa D F A, bibigyan din ni Lazaro ang papel ng Pilipinas sa pagtugon sa iba't ibang pandaigdigang hamon. Samantala, ikakampanya ni Lazaro ang hangad ng Pilipinas sa makakuha ng pwesto para sa isang non-permanent membership sa U N Security Council para sa twenty twenty-seven twenty twenty-eight term.
Sonshine News Blast.
Inaresto ang isang Swiss national sa Terminal three sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A matapos itong mahulihan ng forty point eight million pesos na halaga ng shabu. Ayon sa Bureau of Customs, katumbas ito ng six thousand grams. Sa ulat, galing ang dayuhan sa Abu Dhabi, United Arab Emirates, na makitang may kahina-hinalang malarawan ang kanyang bagahe sa X-ray scan. Sa inspeksyon, nadiskubre ang apat na plastic packs ng shabu na nakatago sa gilid ng kanyang maleta.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Naaresto ang isang kilalang chef sa San Francisco, California, U S A na si Valentino Lucan. Kasunod ito ng kanyang pagnanakaw sa tatlong bangko sa loob lamang ng isang araw. Noong September ten, twenty twenty-five na siya ay madakip at kasalukuyan ito nasa San Francisco County Jail. Hindi ito ang unang beses na kinasuhan ang kilalang chef. Noong taong twenty eighteen ay nagnakaw na din siya sa isang bangko sa Orinda, California. Sinabi niya na napilitan siya magnakaw dahil sa matinding problemang pinansyal matapos magsara ang kanyang restaurant.
Sports, Sports News Blast.
Iba ang pakiramdam kapag dala na ang bandila ng sariling bansa. Ganito inilarawan ni Giannis Antetokounmpo ang kanyang nararamdaman na maipanalo ng Greece ang laban nila kontra Finland sa score na ninety-two eighty-nine sa kakatapos lang ng Eurobasket twenty twenty-five. Dahil sa panalong ito ay nasungkit ng Greece ang bronze medal sa naturang torneo. Lalo pang naging masaya si Giannis sa naturang panalo dahil ito na muli ang unang medalya ng Greece mula taong two thousand nine. Sa kabuuan naman ay anim na beses nang makakuha ng medalya ang Greece sa Eurobasket. Dalawang kanilang ginto, isang pilak at tatlong bronze. Ang Eurobasket twenty twenty-five ay isinagawa simula August twenty-seven hanggang September fourteen.
Showbiz News Blast.
Magkakaroon naman ng reunion concert ngayong taon ang original members ng unang Pinoy girl group na Sexbomb Girls. Sa anunsyo ni Rochelle Pangilinan, gaganapin ang kanilang concert sa Araneta Coliseum sa December four, twenty twenty-five. Nabuo ang Sexbomb Girls noong taong nineteen ninety-nine at kinabibilangan ito ni Rochelle, Deborah Ignacio, Janine Reyes at Cheche Genove. Bago ang paglaganap ng K-pop, ang Sexbomb Girls ang top-selling Asian girl group noon.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In First John five four, for whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Sapagkat ang sinumang anak ng Diyos ay nagtatagumpay sa sanlibutan, and ito ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanlibutan, ang ating pananampalataya.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown, one hundred days to go na lang mga kapartner at Pasko na. Inyo na ito ngayon ang balitaan ngayong tanghali ng Martes, September sixteen, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong pwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio ng S M N I News. Ako ang inyong naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.